Death squad na iyon?
Yung death squad ko? Ang death squad ko, ma'am, is reward, ma'am, kung police yan.
Walang rewards.
Lalo na police.
Hindi ho.
Bakit ako magbigay ng reward sa mga tangina?
Wag, iba-iba, hindi po. Paiba-iba po yung sinasa.
Trabaho nila yan.
Okay, sir. May rewards po ba sila?
Huwag mo akong tanungin kung anong history yung tao na yan, patay na.
Okay.
Be fair, okay, to be fair.
Ay, give way to the lady.
Sige. The chair will be fair. Excuse me, everybody, Mr. President, teka muna.
Pag ikaw gumawa ng krimen sa aking syudad, hahabulin talaga kita. Kaya po,
Mr. Chair.
ay, para pagbigyan sila, sige, sila na naman.
Kasi it looks like what we are investigating now, yung ginamit na instrumento para sa war on drugs na nagbunga ng napakaraming extrajudicial killings. For the record, Mr.
You are correct, ma'am.
Chair.
React, sir.
Tama ka talaga.
Thank you, Mr. Chair.
Tama ka talaga. So, ganito na lang. Huwag na lang yung pulis. Kawawa yan, wala yung Sa Davao, experience, Davao, ako. Imbestigahan ninyo ako. Hindi naman death squad. Basta alam ng tao sa Davao na nandyan ako at magkamali ka and you commit a heinous crime at walang mapuntahan yung agrabyado, ako yan.
And then how do you remedy the situation, Mr. President? Or how did you remedy those situations na nalapitan ka?
When I am called for another investigation, sir, sabihin ko, hindi nga, hindi ko man ito drama. Tanungin ninyo ako, tanungin niyo ako ulit, tapos, well, my experience, 73 years old na ako, sir. Eh. So, in a few years, 2, 3 years, may sakit na rin ako. Gusto ko iwanan yung lahat para malaman.
Thank you, Mr. President. Senator, last point
Just one last statement, Mr.
Your Honor, I cannot help myself.
from. No, excuse me. Excuse me. Senator Estrada has the floor. Merong intervention gusto rito, if
Yeah.
All right. Sige, sige.
you will permit it.
Okay.
Okay, Senator Bato, go ahead, go ahead.
Yeah, I just would like to put on record na the statement of our resource person, si Attorney Leila de Lima, na Davao, dinidisclaim niya palagi na Davao is not the safest place in the Philippines.
So what does that make of all these awards that was received by Davao City? Not only the LG of Davao City, the Davao City Police Office, ay palaging Best City Police Office of the Year. Halos forever na eh. Kaya there came a point na yung Davao City Police Office ay hindi na sinasali sa best competition as far as unit performance is concerned dahil yung ibang mga syudad hindi na makakatanggap ng award dahil Davao City palagi na nanalo based on record yan sa Camp Crame. Ngayon, it is, ako mismo, I'm from Davao. I can tell you, Davao City is the safest place anywhere I go in the Philippines. The safest place for law-abiding citizens and the most dangerous place for the criminals. Talagang pag gumawa ka ng krimen ng Davao, ako, pulis ako ng Davao, hahabulin talaga kita. Hahanapin talaga kita, Mr. Chairman. Pag ikaw gumawa ng krimen sa aking syudad, hahabulin talaga kita. Kaya po,
Mr. Chair.
ay, para pagbigyan sila, sige, sila na naman. Sige, okay.
Sige po. Okay lang?
Okay.
Okay lang. Sige.
Just last statement before I
Okay lang, okay lang, sige.
Sige.
wrap up, before I give the floor to Senator Risa. I just would like to put on record the statements made by former Senator De Lima. During the investigation here in the Senate, during her term when she was still a senator, wala pa rin nakita ebidensya tungkol dyan sa mga DDS na tinatawag. Nung CHR chairman siya, wala rin nangyari sa mga investigation at wala pa rin nakita ng ebidensya. Nung secretary siya ng DOJ, which is a very, very, which is a very, very powerful cabinet position, wala po rin siyang mga nakitang ebidensya. At hanggang ngayon, yun pa rin po ang sinasabi niya, wala pa rin gustong mag-testify, wala pa rin siyang kinakasuhan. So I think that is a matter of incompetence, Mr. Chair.
I take
Thank you.
Mr.
strong exception to that, Your Honor.
Chair, can
Okay, to be fair, okay, to be fair.
Hindi ko po
Sige. The
give way to the lady?
nagustuhan.
chair will be fair. Excuse me, everybody, Mr. President, teka muna. Sige,
Hindi ko po nagustuhan.
yes, Senator De Lima, sige, short ano lang, short input, sige, response.
Thank you. Hindi ko po nagustuhan yung ganong conclusion na wala akong ginawa o that incompetent.
Okay.
Malayo pong description sa akin yan. I always do my job. Depende sa mga circumstances, depende rin sa kung ano talaga yung makakalap. And hindi ho tama na nung Senate inquiry, eh, kasi nandun po si Matobato, present ko nga po. Pero after I presented him, inalis na po ako as Senate chairperson. Now, ano yung Yung tungkol sa safest city.
Ma'am, ma'am, excuse me.
What exactly is the standard?
Can I stop you there? Wag na natin, let's not debate on the safest city. I mean, focus po tayo, no? A Philippine war on illegal drugs. So, anyway, opinion na po yun. There's no right and wrong opinion. Yes, Senator Risa?
Salamat kaayo, Mr. Chair. Huwag natin kalimutan, may bombshell na inamin ang dating presidente kanina. Sinimulan niyang i-implicate, ilaglag yung ilan sa mga dating PNP officials natin na involved daw sa Davao Death Squad noon. Pero sila mismo, sinabi nila na may death squad sila. Siya. Bagamat hindi daw pulis, may death squad siya. Yun yung iniimbestigahan nga natin dito, Mr. Chair. Yung war on drugs, yung extrajudicial killings na nangyari nung war on drugs, sinimulang modelo sa Davao noon, tapos iniimbestiga natin kung yun ang ginamit na template o modelo para i-scale up nationwide. So, bombshell yung sinabi po ng dating presidente na meron na silang death squad, anuman ang pangalan yan, police o non-police ba yan, kasi it looks like what we are investigating now, yung ginamit na instrumento para sa war on drugs na nagbunga ng napakaraming extrajudicial killings. For the record, Mr.
You are correct, ma'am.
Chair.
React, sir.
Tama ka talaga.
Thank you, Mr. Chair.
Tama ka talaga. So, ganito na lang. Huwag na lang yung pulis. Kawawa yan, wala yung Sa Davao, experience, Davao, ako. Imbestigahan ninyo ako. Set a date for an investigation para sa akin. Ako ang imbestigahan ninyo. At kunin ninyo yung record sa Davao yung namatay. At sabihin ko sa inyo kung wala akong taguin. Alam mo, nag-warning ako, huwag kayong gumawa dito. Kasi gusto ko ang Davao. Ang Davao was a very kawawa noon. Alam ninyo, sir, alam ko. Panahon ng NPA, nung hindi pa ako mayor, kita mo ang Davao. Left and right ang hold up, walang makalabas sa bahay. Pati mga pulis takot. Kasi nandyan yung mga NPA, pinapatay sila.
Kaya sinabi ko, nag-akyat ako sa bukid, nung na-mayor ako, sabi ko, ayaw ko ng away sa inyo. Pero yung mga pamilya ninyo, nandyan sa syudad natin. Yung mga top honcho ng Communist Party, bilangin ninyo sa ilan ang taga Davao. Saan ang pamilya nila? Sa Davao. Kaya umakyat ako sa bukid. Sinabi ko, stop it. Huwag ninyong patayin ang mga pulis ko kasi pamilya ninyo. Yayariin ko yan.
Mr. Chair, if I may, dahil matagal na po yung sa NPA, kung maaring mag-follow up question ako sa dating presidente dun
Go ahead, go ahead.
Mr.
sa death squad.
Chair, Mr. Chair.
Salamat kaayo, Mr.
Go ahead, go ahead, Senator Risa.
Chair. Kanina sinabi nyo there were 7 people dun sa inyong self-described death squad. Ano po yung mga pangalan nila at paki-describe yung structure ng organization na sinet up nyo, yung death squad na iyon?
Yung death squad ko, ang death squad ko, ma'am, is, of course, it is organized. Hanggang dyan lang.
Ano po yung structure ng organization na iyon?
Against criminals.
Hindi po, yun yung task siguro na binigay nyo. Pero anong structure ng death squad niya iyon?
Structure against crime and criminals.
Ibig sabihin, ano po yung setup? At sino yung pitong yon na miyembro ng death squad nyo?
To fight crime.
No, sir. Yung pangalan nung sabi nyo, pitong tao na nasa death squad nyo.
Mukhang patay naman sila lahat, ma'am.
It's okay, sir. Ano pong mga pangalan nila?
You know, when I was mayor, I was about 40, 43. I am now 73. For the life of me, I cannot remember the name.
And ano po yung structure ng pitong yon? Merong bang team leader, may dalawang tenyente, then may apat pa na tao? Ano po yung structure ng organization na iyon?
I said I am 73 years old. Hindi ko nga alam kung bakit nandito ako kaharap mo.
Sir, I'm sure alam niyo kung bakit kayo nandito. In fact, kayo po yung nagsalita ng pinakamarami sa resource persons.
Well,
May reward po ba yung pitong iyon sa death squad niyo?
again, ma'am,
May rewards po bang ibinibigay sa mga miyembro ng death squad niyo tuwing nakakapatay sila?
police?
Police ba yung death squad nyo?
Eh, yun ang allegations.
Hindi po, yung sinabi nyo kanina.
Wag tayong lumabas dyan.
Ah, hindi po ako lumalabas. Eh, may ibang lumalabas. Yung sinabi po ninyong death squad, may rewards po ba yon?
O dito tayo sa, ang pinag-usapan dito is centered sa police na sinasabi na binabayaran.
No, sir. Pina-follow up ko yung sinabi ninyo, unprompted.
Ay yung civilian?
O so, kung civilian yon, yung sinabi nyo na death squad nyo na 7 tao, may rewards po ba yung 7 taong iyon kapag nakakapatay sila?
Ay hindi ma'am, mayayaman yung mga, maraming gago na mayaman sa Davao. Hindi mo kaya,
Ano pong koneksyon ng mayayaman sa Davao dun sa miyembro ng death squad?
oh, gusto pumatay ng mga kriminal because they want their city to be safe.
Ibig sabihin, nagbibigay sila, yung mayayaman, ng reward sa death squad?
Because they want business to thrive.
Yes, sir. Bago po yan, sinasabi nyo ba na yung mayayaman sa Davao nagbayad sa death squad para pumatay?
Mo. No, hindi ma'am. Sila mismo.
Si Colonel Macasaet po ba kasama sa death squad na iyon?
Sino?
Colonel Macasaet, kasama po ba sa death squad na iyon?
Colonel Macasaet? Ma'am, alam mo sa totoo lang, mahabang istorya to.
It's okay, sir. Maikli lang sana pong sagot.
Pero ang problema, ma'am, patay na yung tao.
Si Colonel Macasaet ay patay na.
Ayaw kong marami. Policeman, police officer in the police department. Pero patay na yung tao.
Okay, sir. May rewards po ba sila?
Huwag mo akong tanungin kung anong history yung tao na yan, patay na.
Okay. May rewards po ba sila, yung mga miyembro ng death squad nyo?
Sino? Ako? Magbigay?
Yung 7 miyembro, kung sino man ang nagbigay, may rewards ba sila kapag pumapatay sila?
Walang reward, ma'am, kung police yan.
Walang rewards.
Lalo na police.
Hindi ho.
Bakit ako magbigay ng reward sa mga tangina?
Wag, paiba, hindi po. Paiba-iba po yung sinasagot nyo eh.
Trabaho nila yan.
Hindi ko tinatanong yung mga pulis.
Oo.
Tinatanong ko po yung mga miyembro ng death squad nyo.
Ah.
Binabayaran ba sila kapag nakakapatay sila?
Wala.
Wala. Okay.
May I remind the senator, this is just an intervention.
So libre lang yung pagpatay.
We have to follow the order.
Yeah, ay, sorry. I apologize, Mr. Chair. Yes, I submit, Mr.
Yes, please, please. Okay.
Chair.
That.